Hello, good morning mga ka-abroad. Good morning din mga ka-ex-abroad. Kumusta kayong lahat? Masakit na ba ang ulo nyo sa kaisip kung paano nyo pagkakasyahin yung sixty-four pesos a day sa tatlong kainan? So heto, titingnan natin kung kaya natin gawa ng paraan yung sixty-four pesos na yan na sinasabi ng ating gobyerno. Tingnan natin kung kaya nga. So, kanina ay namitas tayo, nanguha tayo ng mga gulayin dyan sa paikot-ikot, sa paligid-ligid ng ating bahay kubo. Wala nga lang linga yung ating bahay kubo. Bihira nang gumagamit niyan linga. So ito yung nakuha nating uh, mga gulay sa araw na ito. Siyempre, yung ating walang kaubusang sitaw. Ayan o, ang gaganda oh. Sitaw, papaya, at uh, talbos ng kamuting kahoy o balinghoy. Ah, kumuha na rin tayo ng niyog na panggata kasi yan. Ang pagkakatulad, pagkakapare-pareho ng mga gulay na yan ay pwede yang gataan lahat. So, bukod sa iba pa mga luto ay uh, ang isang uh, common denominator ng mga gulay na yan ay yung gata. So, wala namang problema sa gata dahil nasa uh, loob tayo ng niyugan. So, hindi na natin bibilhin yung gata. At itong mga gulay na ito, hindi na rin natin bibilhin. At sinamahan na rin natin ng uh, basic na panglahok yung luya na anywhere dito sa probinsya ay matatagpuan mo. Kasi yung uh, sibuyas at bawang, although basic, eh, hindi mo basta-basta matatagpuan kung saan saan lang dito sa probinsya. So, eto. Uh, magkano na ba ngayon ang presyo ng uh, uh, ano, ng sitaw? Lamak ngayon na sitaw. O, ibig sabihin marami. So kahapon galing tayo ng palengke at uh, narinig natin na ang binebenta na lang na forty. forty pesos na lang yung kilo ng sitaw. So kung bibilhin mo yan, one fourth, ten pesos. So bawas na yung sixty-four mo. Hindi na natin bibilhin yan. Hindi na natin bibilhin yung papaya, hindi na natin bibilhin yung um, talbos ng kamuting kahoy o balinghoy. So mag-focus tayo ngayon kung anong uulamin natin ngayong araw nito. Mamimili kayo kung anong gusto nyo lutuin dyan. So, bibigyan ko kayo ng three seconds para mamili. Okay, may nakapili na. Itong talbos ng balinghoy ang ating lulutuin, gagata natin. So, talbos ng balinghoy, wala pa tayong bibili, binibili dyan. So, buo pa yung ating sixty-four. Ngayon, dumaan kanina si Wowowin doon sa amin, uh, siya yung nagtitinda ng isda doon palagi. At ang kilo ng tamban ay one hundred pesos. So, bumili na tayo ng tamban na one fourth, twenty-five. So, sixty-four minus twenty-five, magkano lang ba?
thirty-nine. Kung hindi ako nagkakamali, thirty-nine. Sa mga magagaling dyan sa math, paki-correct na lang. thirty-nine. At uh, bago tayo dumiretso dito sa bahay kubo ay bumili na rin tayo ng kalahating kilong bigas. Magkano kalahating kilo? Although, hindi naman kalahating kilo yung binili natin kasi hindi naman kakasya yun sa atin eh. Kasi may mga bisita tayo mamaya. So, palagay natin kung bumili tayo ng kalahating kilong bigas, which is twenty-seven ang kalahating kilo ng bigas. So, magkano na lang? thirty-nine, twenty-seven, twelve. twelve pesos na lang. Ano mabibili natin ng twelve pesos na ano? Isang kape na greatest yung stick, two pesos. So may sampu pa. So siguro naman nakakabili ng asukal na one eight. Kasi yung one fourth, twenty. Yung one eight, ten. So twelve. So sakto na yung ating uh, sixty-four pesos. So yung ibang mga panlahok dito na gagamitin natin sa ating lulutuing uh, gulay ay hihingin natin sa kapitbahay. Ayan, mga kabrod. Yan ang sinasabi ng ating gobyerno, matuto tayong manghingi sa ating kapitbahay para uh, malusutan natin yung tatlong kain sa isang araw. Malusutan natin yan. Kasi kung magbibigay ang ating kapitbahay, ay walang problema. Kahit fifty lang yung ating budget sa isang araw, basta magbibigay, mabait ang ating kapitbahay, hindi tayo magugutom. Yon ang sinasabi ng ating mga gobyerno, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Maging mabait tayo sa ating mga kapitbahay kasi nandyan sila para malusutan natin yung uh, dilemma ng pagbabudget sa sixty-four pesos, three meal a day. Ayan, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. So, kaya kailangan makisama tayo sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kahanggan. Dapat ay lagi tayong mabait sa kanila. Dapat ay mapagbigay rin tayo kapag meron tayo at nang sa gayon naman ay makahingi rin tayo sa oras ng ating pangailangan. Tulad ng asin, bitchin, um, ano pa, paminta, sibuyas, bawang. Pwede nyo nang hingin sa kapitbahay nyo yan ang tigkakaunti. So, kapag naluto natin to at saka yung kalahating kilong bigas, kaunti-kaunti lang din ang kain, kaya natin pabutin niya ng maghapon. Yung bigas, kung uh, hindi talaga sasapat, eh, pwede natin dagdagan ng ano, ng uh, gulay ulit, gulay. Gulay tayo ng langka. Yun ang gagawin nating uh, Ano to, uh, pamalit sa bigas, yung langka. Kasi ganun kami dati, nung mga maliliit pa kami. Mas marami ang langka, mas marami ang gulay na langka kaysa sa bigas. Para ang nangyayari, yung langka ang aming kanin, yung bigas ang aming ulam. Ganon mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Sabi nga, matutong mag-adjust kapag maikli ang kumot. So, siguro naman ay uh, may nakaka-relate sa ating mga pinagdadadakdak <laughs> dito, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. And uh, kung hindi talaga kakasya yung sixty-four pesos, ayan, meron tayo ditong manok, yung ating inahin. Pwede natin siyang ibenta. Ayan. <laughs> Hindi, sorry inahin, hindi kita ibebenta. Pero kung talagang uh, yung senaryo na kulang yung sixty-four, eto, ibenta natin itong inahin. Magkano ang per kilo ng inahin ng native na manok? Magkano ba? one eighty? Hanggang dalawang daan ang kilo ng manok. So, yun. O kaya, pinaka, ano niyan, pinakamaganda niyan, yung manok ang ating kakatayin. O, di ba? Para libre ulam na. May mga sisiw pa naman lalaki, oh. Ayan, oh. May mga sisiw tayo. So, yan ang kahalagahan na mayroon din tayong mga alagang mga manok na makapagbibigay sa atin ng itlog at karne. So, yan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ang ating uh, paraan para makasurvive tayo sa budget na sixty-four pesos a day. So, yan lang muna mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Mula rito sa ating bahay kubo, kung saan napagkasya natin, nagawa natin ng paraan yung sixty-four pesos, three meal a day. Ayan, salamat sa panood at sa pag-aabang sa ating mga videos na ina-upload araw-araw kung hindi man tuwing makalawa. So, maraming salamat muli and bye-bye.